16 lines ang company. And yung 16 lines na po yun, ako po mismo personally ang mag-handle sa lahat ng linyang yon. Kaya yeah. dito wala pong mangyayaring grupo-grupo. Ang grupo po natin isa lang, Ascendra International. And ang, ang tanong kasi, paano kayo makakatulong? Maliban sa Given na po sa networking skills na pwede po namin maituro sa lahat, especially sa mga dating hindi ko naman po nakahandle, meron po ba dito mga na-inspire ng video ko? Yes! Nakatulong po ba yun sa inyo? Yes! Eh ano na lang kaya kung magkakasama tayo ngayon dito? We're very excited kasi ang dami po po mga grupo na grabe po, organically, hindi na po nila alam kung paano sagutin lahat ng inquiry sa kanila. Nakaranas na po ba kayo na prospect lumalapit sa inyo ngayon? Di ba saan ka nakakita na isang kumpanya, prospect ang lumalapit? Saan ka nakakita ng kumpanya, hindi pa nag-i-encoding, ganito nakaranas? sabi ko na may isang networker owner na kausap ako. Sabi ko, normal ba yung ganitong nangyayari? Sabi niya, sobra-sobrang rare. Na ang ingay-ingay na ng company niyo, wala pa kayong opisina, hindi pa tapos, hindi pa nagsisimula ng tubig. May mga OFW nga eh. Kahit kami member lang sa kabila, ngayon nagsisalihan agad dito. Kasi sabi nila, kami naman ang mauna. Lagi lang daw silang nauhuli. Kaya, because of SOCMED, meron pong chance ang mga OFW na mauna talaga. Ako po, ang trabaho ko napakasimple. I'm very very excited sa trabaho ko kasi isa po ako sa magdidesisyon kung ano po yung mga support na ibibigay po sa lahat ng distributor po. And simple lang, competition namin. Yung kesa kikitain pa ng kumpanya, kinat na po namin at ibabalik po namin lahat po sa inyo. po sa sinabi ni Sir Mico kanina sa kotse, sa lifestyle, sa gadget, sa shopping, maliban doon. Meron po kaming company accounts na nasa 15 accounts po yun. Yung 50% noon, kinat po namin kasi ibabalik po namin sa inyo. Paano namin ibabalik? Maliban sa mga support, doon din po kami kukuha ng budget para ilalagay po namin sa mga EDSA ang mga pagmukha ninyo. Ilalagay po namin kayo. Gusto niyo po ba iyon? Doon din natin kukunin pang-budget po sa mga artista na magpo promote na produkto na po natin. Hindi lang po from mainstream media, culting pati social media babahigyan po ang produkto na natin, ipopromote po nilang lahat. Kasi ang goal po namin, bago niyo bentahan, yung gusto niyo bentahan, alam na po kung ano ang ibibenta niyo. Yes! normal na networking, ikaw magpapakilala ng produkto, ikaw magbebenta. Trabaho na po namin. Kami po ang magpapakilala ng produkto bago po ninyo ay bibenta. Okay lang po ba yun? Grabe! Yeah! Yeah! sabi ko nga, papadaliin po namin ang buhay po ninyo lahat. Paano? Napakasimple yung dapat ng mga trabaho ninyo. Kami na po tutulong. Nabagsak na ba sa ring AI? Kini Sir Yung parang ganito lang po kasimple. Meron po tayong AI na yung knowledge po namin nila Sir George, ilalagay po sa AI. Nasa DTC nyo na po yun. Makakausap nyo po kami 24 hours. Kung paano kami sumagot, kung paano kami mag-motivate, ganun po yung AI na sasagot sa inyo. Ang maganda doon, kaboses pa po namin mismo. Okay lang po ba yun? 24 hours nyo na po kami kausap. Kaya ako si tawag po ang AI kasi we are the first in the network marketing industry na gagamit po ng AI, gagamit ng social media. This will be a breakthrough. Sabi nga, history in the making po ginagawa natin. Kaya are you proud na part po kayo ng history? Pabalikan po natin to pagdating ng oras at isa lang masasabi mo, buti na lang. Ako'y ko na lang po ito sa ganitong sasabihin ko. 22 years na po ako sa industriya ng network marketing. Maraming iba na nag may mga nasasabi sa atin, syempre gano'n naman talaga, normal lang naman 'yon. Pero isa lang masasabi ko, for the 22 years ko sa industriya ng network marketing, marami akong napalaki ko ang Bicol na sinasabi nila hindi pwedeng mapalaki ang Bicol. Nung nagsisimula ako, sabi sa akin, Malabo mapalaki mo ang Bicol kasi wala pang nakakapagpalaki ng Bicol ng networking. Isa lang naisip ko, kung wala pang nakakagawa, very good, kasi ako yung unang gagawa. Na. It, it happened. History, ako nakapasunod-sunod laki ng Bicol until now. May mga inaandil akong group. Nagpalaki kami ng project kayo 2015. Naging inspiration po siya. Hindi lang ng iba't ibang grupo po sa company namin dati, kundi pati ibang kumpanya. Kaya ako mapapansin yung isang kumpanya na medyo malakas-lakas din po ngayon. Pansinin mo, mayroon silang word na project. Kasi inspired sila that time sa project na ginawa ko po na ginamit nila yung pangalan na yun. Now... Maliban sa project, nagkaroon na po ako ng technocrat na pandemic days. Naghanap lang ng libangan. Sabi ko, gusto ko magpalangin ulit ng grupo. And again, napalangin ko na naman po yung grupong technocrat sa Bicol. Now, do the mind. Lahat tayo yung tinatawag ng character base, character standard, ugali. Lahat ng ginagawa ko, pumuputok. I'm a very competitive person. I worked so hard na nagiging normal na lifestyle ko ang trabaho. Isa lang ang magpapangako ko po sa bawat isa sa inyo. Kung napalaki ko nga ang grupo ko sa former company ko, ano pa kaya itong kumpanyang meron? <laughs> yes